Kumusta kayo mga kapuso? Kasama pa rin natin si Ginoong Roy Rene Cagalingan, di ba? Ang galing. Ha, RR na lang.
Okay.
May mga hobbies ka ba or mga pinagkakaabalahan?
Mhm. Ayan, oh, mahilig ko magbasa. Siyempre, mahilig magsulat.
Bukod dun sa pagbabasa, do you travel?
Ayan.
Kasi ako, I travel a lot.
Kaya, wow, ako mahilig ko bumiyahe, lalo na dito sa Pilipinas.
Saan ka bumabiyahe?
Ayan, mahilig ako bumiyahe sa Ifugao. Mga paborito ko lugar yan, Ifugao, sa Kalinga, pinunta. Nakabisita ka na ba dun sa sikat na sikat na <laughs> tourist spot sa Banaue?
Saan, saan? <laughs> Okay, where? Of course!
Oh, alam mo yan.
Oo naman. I made sure bago ko lumabas ng bansa or bago ko magpupunta kung saan-saan, syempre napuntahan ko na yun, no?
Hmm. Mhm.
So marami akong pictures.
Hmm. Sige nga, tingnan natin. Oh, sige.
Ayan, oh.
Ayan.
Si...
Ay, oh, life size.
Oh my God, oh!
Ang laki mo pala sa personal. Eh, ano yun sa Banaue Rice Terraces sa Filipino?
Simpleng-simple lang, RR.
Ah.
Kung hinuhuli mo ako, hindi mo ako mahuhuli. Hagdang-hagdang palayan.
Ayan. Sa kasamaang palad, Tagalog yun eh.
So, mali yung hagdang-hagdang palayan.
Terraces. Hindi naman mali. Iba na pantawag.
Rice terraces sa English, tama. So, anong tamang tawag doon ng mga tiga?
Yung mas akmang tawag, mas tamang tawag dahil tawag nila nung mga gumawa nun ay payo.
Ayan, nakita mo, ang ganda ng payo ko dyan, diba?
Ayan. Oo.
Talagang payong pangtagumpay.
Nakatindi ka talaga.
Oh, that, oh, see, I told you.
Eto. O ano yan? Anong tawag dyan?
Puno. Ano ka ba? Hindi mo alam yung puno?
Okay. <laughs> Yung nakasabit dun sa sanga ng puno.
I was just kidding. Bakla. Bakla sa puno. No? Tarsier. I am just trying to make you happy lang.
Tarsier. Okay.
Tarsier.
Ayan. Tarsier. Tawag ng mga taga Bohol dyan ay magmag o malmag.
Malmag, malmag, magmag. Tarsier yun.
Yan. Ito, ay, up close ka talaga.
Oh my God!
Ang lapit talaga.
Okay.
Buti hindi ka tinukla o ano pala, tinuka, no?
Oo. Alam mo, ang ganda pa ng skin ko dyan. That's before I gave birth pa. Oh, alam mo yan.
O yan, anong tawag dyan? Pambansang ibon.
Oh, alam, my gosh, okay. Pambansang ako, mahilig ako sa ibon.
Iba't ibang ibon.
Iba't ibang ibon. Hugis, kulay. Ito ang Philippine Eagle.
Yeah, yun. Ingles na Ingles, Philippine Eagle. O ano sa Filipino? Hindi agila, Espanyol yun, agila. Ang tawag dyan ng mga...
Pasalita pa lang, agila.
Sige, sige.
Agila, diba? Hindi.
Espanyol yun, agila.
Agila.
Kapag pumunta ka sa Davao, hindi rin.
Rita Agila, hindi rin.
Ang tawag niyan, pag nasa Davao ka, ang tawag nila dyan ay banoy.
Agila Glass. Banoy.
O banog. Banog.
Banog or Banoy?
Pareho, ginagamit sa Davao yan, sa Mindanao.
Okay, so Banoy or Banog, pwede po natin gawin. Next picture. Oh my God!
Ay.
Saan? Parang nakapunta ka sa Antarctica ba yan? No, iba.
Ano, kasi mahilig kami. The kids, they love to travel. Gusto nila na malalamig. So we went to Iceland.
Hindi ka.
Yung snow. Oh, don't tell me na hindi ko alam ang snow.
Ah.
Smart din ako. Niebe.
Niebe, oh. Niebe ay Espanyol yun eh. Nieve.
Hindi pa ako tapos.
Nieves, oo.
Pagkatapos ng 8, niebe, chess.
Niebe.
Nagbibilang ako.
Niebe.
Huwag kang assuming. Pagod na pagod na ako sa'yo. <laughs> Sorry, RR, nabigla lang ako. Gosh.
Sa atin kasi wala namang snow sa Pilipinas, di ba? Kaya wala rin tawag yung mga ninuno natin para dyan sa ganyang kakapal na yelo.
Okay. Niebe.
Pero may tawag din para doon sa hailstone, tubig bato. Ang dami mo talaga napuntahan din. O ngayon, alam mo na yung mga tawag doon sa mga...
Ang dami ko nang alam na, ang dami ko na talaga natutunan.
Marami kang natutu.
Natutuhan sa'yo.
Yan.
Hindi natutunan, kundi natutuhan.
Galing.
Sana ganun din po kayo. Thank you so much, RR, for this very wonderful chikahan.
Salamat.
I had so much fun. Sana ganun din po sa ating mga manunuod. Tama.
Manonood. Manonood.
Manonood. O, di ba? At least nakapanood sila. Okay lang. Maraming salamat po sa inyo. Love, love, love.